Magandang gabi sa inyong lahat. Ako si Veronica Kitty Duterte, bunsong anak ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Naaalala niyo po ba, noong panahon ni PRRD, nakakaalis at nakakauwi ng ligtas ang mga anak niyo? Ibalik natin ang ganoong pamamahala sa bansa. Nandito ako ngayon dahil kinuha nila sa amin, sa ating lahat, higit sa lahat, sa akin, ang tatay ko. Noong March 11, 2025, nasaksihan ko ang pagkidnap at pag-abuso nila sa tatay ko. Imbes na krimen, korupsyon at kahirapan ang pagtuunan ng pansin ng pamahalaang ito, inuuna nila ang pagsira sa pamilya ko at sa lahat ng kaalyado nito. Pumili tayo ng matino at matapat sa paglilingkod kasi kung hindi, kawawa tayong lahat at ang mga susunod na henerasyon. Mahalagang magkaisa tayo sa araw ng eleksyon, May 12, 2025. Suportahan natin ang PDP Laban Senatorial Slate o mas kinikilalang Duterte. Mag-vote straight tayo at mag-block vote tayo upang mahirapan silang mandaya. To the OFWs, to the Filipino communities who took care of us, you have my love, respect, and gratitude. Sa katawhan nga nagpakita og walay undang nga paghigugma ug pagsuporta, daghang salamat kay wa mi ninyo biyae. Kamo ang nagapakusog sa amo tanan. May iaabot ako na personal na mensahe ng tatay ko sa bawat Pilipino. Sabi niya, "I did what I could for my country. And you are all in my heart." Pangalawa, ang sabi niya, kung kakalimutan niyo lang rin ang Duterte, kalimutan niyo na lang rin siya. Mga kababayan, huwag nating kalimutan ang bilin ni Tatay Digong.
Sa mga kabataan, hinihikayat ko kayong magbantay sa mga boto dahil dito nakasalalay ang kinabukasan nating lahat. Maraming salamat po and God save the Philippines.
Iniimbitahan ko po.
Pilipinas, Duterte pa rin!
Duterte! Duterte! Iniimbitahan ko po lahat ang Team Suntay. Pinangungunahan ni Congressman Bong Suntay at ang kanyang pamangkin na si Migs Suntay, Attorney Migs Suntay, at si Kiko Del Mundo, kasama ang Duterte candidates, Senator Rodante Marcoleta, Senator Raul Lambino, Senator Philip Salvador, and representing Senator Pastor Quiboloy, Attorney Bobet Torreon, together with Senator J.V. Hinlo, Honeylet Avanceña, and Kitty Duterte.
Para sa kinabukasan ng ating kabataan, suka ang tamang suka sa
Duterte! Duterte!
Pilipinas unahin, sampung may
Sabay-sabay nating kantahin. Kung pwede niyong buksan ang inyong mga flashlight, buksan po ninyo.
Salvador, Quiboloy sa Senado. 22 at 28, 30, 24 at 38, 53, 56 at 58, plus 42, Duterte straight, PDP Laban straight, PDP Laban straight.
Together, Attorney Delcra.
Ay kumalat na, isa ang
Attorney Delcra, please join them.
Isigaw ang nadarama. Pilipinas, muling magsama-sama. Pilipinas,
Duterte pa rin.
Ang tunay na nagmamahal sa atin. Laban niya ay laban natin.
Sing with us, Pilipinas, Duterte pa rin. Duterte pa rin.
Inang bayang minamahal, lagi kang ipagdarasal na muli kitang makita. Pilipinas, bangon, may pag-asa pa. Pilipinas, Duterte pa rin ang tunay na nagmamahal sa atin.
Nagmamahal sa atin. Laban niya ay laban natin.
Laban niya ay laban natin.
Pilipinas, Duterte pa rin.
Pilipinas, Duterte pa rin.
Duterte pa rin. Everybody!
Pilipinas, Duterte pa rin ang tunay na nagmamahal sa atin.
Pilipinas, Duterte pa rin. Laban niya.
Laban niya ay laban natin.
Everybody sing! Pilipinas!
Pilipinas, Duterte pa rin.
Duterte pa rin.
Pilipinas, Duterte pa rin.
Duterte! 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 Pakinggan po natin sila, Kitty Duterte, mag-block vote po tayo. Ito po ay para sa Pilipinas. Pilipinas! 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 Maraming maraming salamat sa ating mga senador. Maraming salamat, Congressman Bo Suntay, for hosting this rally. Maraming maraming salamat. Team Suntay, Mig Suntay, Kiko, and our Duterte candidates, Bondoc, De La Rosa, Bong Go, Hinlo, Lambino, Quiboloy, Rodriguez, Salvador, Mata.
Linisin ang tanso, ibalik sa bayan ang talino at puso. Kung ang tunay na Duterte, ang Pilipinas uunahin. 10 may asim.